Talk to Papa.
Hello, good morning!
Good morning po.
Good morning. Anong pangalan mo, Binibini?
Tawagin niyo na lang po akong B.
D.
D kanina, G.
Oo, ngayon ay D. D.
Maubos na ang kuwan letters ng alphabet.
<laughs>
Ah, sige, D.
Kwento.
B po, B.
B.
Ah, B.
<laughs> Pasensya na. Tumatanda na talaga ako. Iba na yung, ano ba narinig mo kanina?
D. As in D.
D. As in?
Daga. <laughs>
B pala.
Ah, B.
B.
Ah, V. V o B?
B, as in baboy.
Ah, okay. <laughs>
Ah, sige, B. Balita namin may problema ka at may pinagdaraanan. Let's go.
Paps, ano ko lang yung sa nanay ko.
Bakit?
Nanay mo.
Kasi nung, di ba tayo mga anak, nangangako tayo nung mga bata tayo sa magulang natin na pag lumaki tayo, bigyan natin sila ng magandang buhay.
Mm.
Mm.
Oo.
Eh,
Oh, ganun din ako nung bata.
Oo, ako din.
Oo.
nung ano, kasi likas na mabait yung mga magulang ko.
Mm.
Nung mga panahon na ano, dalaga pa ako, sabi nila, tinanong ko kasi sila kung magpapamilya pa ba ako o hindi na. Ang sabi nila, magpamilya ka anak kasi iba ang pamilya na sarili kaysa sa mga kapatid.
Totoo yun.
Yan ang sabi nila ngayon. Kasi nung time na yon, ano naman na ako yung maayos ng trabaho, may konting ipon, nakakatulong na rin ako sa kanila. Ngayon, nakakaramdam kasi ako ng, alam mo yung pag nasa stable ka na gusto mo rin magkaroon ng pamilya.
Mm.
Yung bilang babae, magkaroon ka ng sarili mong mga anak. Eh kasi yung kapatid kong isa, yung ate ko, naanakan siya.
Mm.
Ngayon nung naanakan siya, kami ang nag-provide. Kumbaga, hindi pa kami magulang pero nasubukan na namin maging magulang sa bata.
Mm.
Ngayon, nung time na ano, siyempre, nag-invest na ako sa bata ng pera, ng panahon, ng pag-ibig. Gusto ko na siya i-adopt. Eh, ayaw ng kapatid ko.
Ay.
Ngayon, ang gusto ng nanay ko, magpamilya na lang ako ng sariling akin.
Ah.
Mm.
Kasi sabi ko na, itay, masipag ako, matyaga, tapos nangangarap. Kung wala naman akong paglalaanan, walang kwenta, sabi kong ganun. Ngayon, sabi ng nanay ko, magpamilya ka anak. Kasi kawawa ka naman pagdating ng panahon, wala na kami ng tatay mo, kawawa ka. Yun ang sabi niya. Ngayon, Mag-a-abroad kasi sana ako noon. Naudlot kasi nabuntis ako ng asawa ko ngayon.
Ah, tapos?
Nung nabuntis ako, ano naman yung asawa ko mabait kasi pinakasalan niya ako. Tapos ibinahay. Ngayon may dalawang anak na kami. Ngayon syempre, 'di ba, may anak ka na dumarating din yung time na nakakapos ka.
Mm.
Naobliga ako magtrabaho, nanahi ako. Tapos yung asawa ko nagtatrabaho. Yung mga anak ko naiiwan sa magulang ko. Ang ending, nagugulat ako, umuwi kami. Yung anak ko, tanggal ang ngipin, maga ang mata. Eh, wala kaming karapatan magalit kasi bata ang may gawa. Yung mga pinsan niya lang rin, yun ang sabi ng mga nagbabantay. Ngayon, maraming hinaharap na problema yung magulang ko. Gusto ko sanang, tumuloy mag-abroad pero ayaw ng asawa ko. Ano po kayang dapat kong sundin? Yung iwan yung mga anak ko o manatili dito?
Oh.
Kasi naaawa ako sa mga magulang.
Ilang... Wait, naawa ka saan?
Sa mga magulang?
Mga magulang ko kasi nangangailangan sila ngayon ng tulong.
Tapos wala kang maibigay.
Kaya lang wala akong maitulong.
Anong nangyari sa mga magulang mo?
Humaharap po sila ngayon sa problema sa lupa. Eh, ultimo pamasahe, sa pa ako makapag-abot. Ngayon, gusto ko sanang iisang tabi muna yung mga anak ko kung pwede. Kung pwede sana. Eh, bang nahihirapan ako magdesisyon.
Ilan ang anak mo?
Dalawa.
Ilang taon na?
Isang 8, tsaka isang 6.
Oh, kalilikutan, oo.
Ay, mga bata pa.
Oo, kaya nga nahihirapan akong magdesisyon kasi yung magulang ko, willing naman sila alagaan. Kaya lang kasi yung asawa ko, may tendency na baka masira yung pamilya ko kasi ginagawa naman niya lahat eh.
Teka lang, sige. First question ko, anong dahilan mo kung bakit kailangan mo mag-abroad?
Para matulungan ko yung magulang ko.
Okay. So yung asawa mo at saka ikaw, hindi sapat yung kinikita nyo?
Kung sa sarili lang namin pamilya, enough. Pero kasi ano eh, dumarating din yung time na nanghihingi ng tulong yung magulang niya, nanghihingi ng tulong yung magulang ko. Masakit yung wala kami maitulong.
Hindi. Eh, Kung meron ka naman, pakiramdam ko magbibigay ka.
Oo.
Yun nga lang, sapat-sapat.
Oo, oo.
Yun nga lang, nagse-self-pity ka kasi nandun yung parang responsibilidad. Ganun kasi yung problema kapag natanim sa puso mo na you need to give back.
Oo.
Parang ito isa ito sa mga prioridad na dapat mong gawin.
At saka gusto niya malaki yung maitutulong niya.
O kaso, ang problema, wala kasi tayong maitutulong.
Kasi sa totoo lang rin po, ano, yung kaya ganito na lang rin yung nararamdaman ko kasi matinding awa na yung nararamdaman ko sa nanay ko. Baka dumating,
Ilan ilan kayo magkakapatid?
ano po kasi, 7 po.
Ang dami niyo.
O nasaan yung anim?
Nasaan yung iba?
Yun na nga po yung ano, yung nakakasama ng loob. Kasi 7 kami. Tapos yung talagang nagtitikisan. Alam mo yung, kasi yung nanay ko matanda na, nagtitinda pa rin hanggang ngayon. Ilang dekada na siyang nagtitinda.
Mm.
Eh, kasi ako po yung kasakasama ng nanay ko nagtitinda noon, nung mga bata pa kami. Kitang-kita ko yung hirap niya magtinda ng sampagita, ng diaper, ng balot, nahuhulog siya sa kanal, binabagyo.
Oh.
Alam mo yung dama ko yung hirap niya noon hanggang ngayon, nararamdaman niya pa rin. Kaya parang nagsisisi ako na nagpamilya ako. Kasi hindi ko natupad yung pangako ko sa kanya.
Mm-hmm. Alam ba ng asawa mo na ganito yung nararamdaman mo?
Alam niya,
Anong sabi niya sa'yo?
willing siyang tumulong hanggat kaya niya. Ang gusto niya, aalis ako kasama siya.
Pero ayaw. Mm.
Eh, hindi nga kami pareho.
Anong what do you mean na hindi kayo pareho?
Kasi ano eh, walang pinag-aralan yung asawa ko. Although marunong siya, yung tuturuan mo lang. Pero kasi hindi siya nakapagtapos kahit high school.
Mm-hmm. Anong
Hmm.
Kaya mahihirap.
trabaho niya?
Driver po siya ngayon. Tapos lahat ng paraan para maging driver siya ginawa namin. Kasi madali siya matuto. Pero wala nga siyang ano, yung katulad sa atin na may papel, ganun.
Mm. Mm-hmm.
Kaya sabi ko sa kanya, kung maiintindihan mo sana ako, maalis ako.
Oh.
Sabi niya kasi pamilyado na kami. Sabi niya, tutulong tayo kung meron. Pero kung wala, huwag mo kami iwan.
Oh.
Kasi kawawa yung mga anak mo. Sila ang magsasakripisyo.
Ang bigat.
Yun kasi yung pagkakaiba nyo ng asawa mo. Kaya nga tinanong ko kay...
Ganun din po kasi sa side niya. Kasi panganay yung asawa ko, maliliit pa rin yung mga kapatid niya.
So tumutulong pa rin siya kahit papaano doon.
Opo.
Nako.
Hala.
Ah, ikaw ba yung panganay?
Hindi po. Nasa gitna po ako ng pito.
Ah, oo. Bakit parang
Kaya lang kasi nakita ko.
Parang ikaw lahat ang nagdadala. Ang dami-dami nyo.
buhat-buhat mo yung... Ito kasi yung mga tao na naramdam yung pagmamahal ng mga magulang.
Oo. Mm.
'Di ba? Kaya yung pagmamahal na yun eh gusto mong masuklian sa abot ng iyong makakaya.
Yes.
Kaso ang problema kasi, ano ba yung makakaya mo?
Oo.
'Di ba? Eh ito lang yung kaya natin na gawin.
Kaya nga po.
May magagawa naman siya kaso may tendency na baka masira ang pamilya niya.
Mm-hmm. Eh ito yung mga sakripisyo, ito yung gusto mong i-compromise.
Oo. Yes.
Yun talaga yung problema kapag may pamilya ka na.
Mm.
May sarili ka ng palasyo. Dapat mas focus ka na doon sa pamilya mo ngayon.
Mm.
'Di ba? Hindi naman siguro sila magtatanong pa kung mabuti ka bang anak sa kanila, eh kung wala din lang naman tayong maitutulong. Ipinupush natin yung ating sarili, ito lang yung resources that we have. Yun yung problema. Kasi kung gusto mo din lang tumulong, wala nang question dun eh.
Yes.
Kaso, syempre, ang resulta nun, may naitulong ka ba?
Mm.
Di ba? Eh, ganun talaga ang buhay.
Tsaka yun pa nga po yung ano, isang iniisip ko. Ginagawa naman namin ng asawa ko tulad niya, nananahi ako sa bahay. Lahat na ng pagtitipid ginagawa ko para in case na ano, meron kaming madudukot. Tinutulungan ko yung asawa kong kumita para makapagtulong kaming makaangat. Ang problema kasi kahit anong gawin mo dito sa Pilipinas, parang hindi umuubra.
Ah.
Kahit anong sipag mo.
Okay.
Eh, na ako na tumuloy sa ibang bansa kasi may nagbukas na naman na opportunity para sa akin. Ang problema,
Anong trabaho mo, if ever, sa ibang bansa?
housekeeping po.
Ah, okay. Pero mahirap din ang buhay doon.
Yes. Hindi biro.
Kaya hinanda ko na nga po noon pa sana dapat.
Oh.
Kaya lang kasi nag-aral ako noon. Tapos nag-leave lang ako sa trabaho. Ang problema kasi nabuntis ako ng asawa ko noon.
Nabuntis.
Nung naka-ready na yung mga papeles ko. Tapos nung isa pa lang anak namin, sinunog niya lahat ng papeles ko, pati mga diploma ko. Kasi ayaw niya akong tumuloy.
Naku.
Medyo mahirap nga naman ang sitwasyon.
Anyway,
Oo, ang sa akin lang naman, eh, kung matutuloy ka, kasi kung ano kasi yung minamanifest mo na mangyari, yun talaga yung gagawan at gagawan mo ng paraan para magkaroon ng kaganapan. Malaki kasi yung posibilidad na dahil ito yung gusto mo, ito yung mangyayari. No?
True.
Ang sa akin lang naman ay gawin mo to not just for your mom and dad, kasi mayroon ka na ring anak. Ayaw kong dumating sa pagkakataon na questionin, mabuti kang anak sa iyong mga magulang, pero ano kang klaseng ina at asawa sa iyong pamilya.
Oo. Oo.
'Di ba? Gusto ko suportahan, 'di ba?
Ang hirap sagutin ng tanong na yun.
Gusto ko suportahan kasi ganun talaga eh.
<laughs>
Mahirap ang buhay dito sa Pilipinas.
Yes. Gusto mong umalis, siyempre 'pag umalis ka nga naman malaki yung kita dun, makakatulong ka ng malaki-laki.
Oh. Medyo makakaluwag-luwag. Makakaipon tayo, 'di ba?
Yes.
Pero anong kapalit nun, 'di ba?
Yun na nga eh.
Mapapabayaan mo yung anak mo, hindi mo makikita yung anak mo, yung asawa mo.
Lalo na yung bunso ko. Yung bunso ko na umiiyak lagi pag hindi kami magkatabi matulog.
Kasi tama. Kasi ganito, nararamdaman ko yung kabutihan ng loob mo. Inilatag mo kasi yung problema. Pero dun sa paglatag mo ng problema, isa lang yung gusto mong solusyonan. Tapos yung iba, sakripisyo muna.
Oo.
'Di ba? Kasi baka, ang iniisip ko dito, baka yung decision mo na ito, may mamiss kang mga importanteng bagay at pagsisihan mo bandang huli.
Yun ang mahirap.
Yun na nga po eh.
'Di ba? Kasi yung mga magulang mo makakaintindi naman yan eh.
Oo.
'Di ba? Kung mahal at mahal, ramdam ng mga magulang mo na mahal mo sila at nais mong tumulong. Yung pagnanais mo ng mga ibang bansa at tulungan sila, ay, di ba? Sino magulang hindi makakaramdam ng pagmamahal na yun na sila yung dahilan kung bakit gusto mong pumunta sa ibang bansa?
Mm. Totoo yan.
Kaya nilang umintindi. Kaso yung mga anak mo at yung asawa, hindi ka maiintindihan.
Yes, at saka hindi naman sigurado, 'di ba, na kapag nag-abroad ka, sigurado ka ba na gaganda yung buhay niyo, 'di ba?
Oo.
Yun na nga rin po eh.
Oo, basta balansehin mo lang yung mga bagay-bagay. Ayoko na mas focus ka dito, tapos napapabayaan mo yung ilang importanteng bagay.
Yes.
Diba?
Opo.
So, marami na napag-usapan dito sa problema na kinakaharap mo.
Mm. Aalis ka pa rin ba or hindi na?
Siguro po hindi na lang.
Ay.
Oh. Sayang naman.
Baka po kasi ano eh.
Charot, kinonsensya.
Hmm?
Oo.
Ayaw ko rin subukan yung pagmamahal ng asawa ko sa akin.
Hmm.
Kasi lahat naman ng ano, ginagawa niya para hindi lang masabing nagkukulang kami.
Mm.
Masipag naman yung asawa mo.
Napakasipag po.
Ayun.
Pag-uwi pa po nun, siya pa po nag-aasikaso ng pagkain namin, ng mga anak niya, pinaliliguan niya.
Ah, okay. Anong ginagawa mo?
Nagtatahi po.
Ah, okay. At saka yung pag nagtatahi ka ba mano-mano o yung may
Tapos ano, makina po.
Makina, okey.
makina?
Opo.
Ah, okay. Si Brenda, magaling niya magtahi, magborda-borda.
Si Brenda?
Tsaka maano
Ah,
Brenda.
po talaga siya.
oo.
Hmm.
Masipag yung asawa ko. Bata pa po kasi kaya ano, dapat
Ah, bata pa.
Masipag.
natatakot din akong iwan.
Oo.
Ah, ikaw naman.
<laughs>
Naka-jackpot ka ng kwan ha, bata-bata ha.
Yun na nga po eh, kaya nagdadalawang isip din ako iwan, baka dumating yung time isisi rin sa akin.
Oo. Mm. Kwan ka na ba dyan? Desidido ka na?
Desidido na po ako. Mga
Ah.
Wow.
paps, maraming salamat ha. Tsaka pasensya na kayo, naiyak ako kanina.
Ah.
No, it's
Sobrang
Okay lang yun.
okay. Mm.
bigat lang.
Alam mo, ganun talaga yung Talk to Papa. Yung tipong kung wala ka nang masabihan pa at makausap na iba, nandito ang Talk to Papa.
Mm.
Kaya nga,
Makikichismis.
Aminin mo gumaan, 'di ba?
Di ba?
nakakatawa na po ako ngayon.
Oh. <laughs> Gano'n, oo.
<laughs> Okay lang yan. Ah, alam mo kasi, ang na-appreciate.
Na, nakakatakot kasi mag-share sa iba.
Tama.
Kahit dito, kahit paano, hindi tayo magkakilala. Tunay yung natatanggap ng mga payo, walang panghusga.
Mm. Walang bias, no?
Hmm, true.
Oo. Ah, si yung kwan muna, yung mga magulang mo nakikinig ngayon na gusto mo sabihin sa kanila.
Nay, tay, pasensya na kayo kung nalilimitahan na yung kakayahan kong tumulong. Pero huwag kayong mag-alala, hanggat nandito ko, gagawin ko lahat ng paraan. Maalalayan ko kayo hanggang nabubuhay kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Mm. Yung asawa mo, na gusto mo sabihin.
Ah, mahal. Mahal ang bigas ngayon.
<laughs>
<laughs> Nakapag-joke ka na, ha?
Oo, nakapag-joke
Tandaan mo ah.
<laughs> Nakapag-joke ka na, ha?
na. <laughs>
<laughs>
Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Kayo lang. Sapat na.
Okay. So, sana yung maging maayos ang pamilya mo at iyong mga magulang, ha?
Salamat po.
Okay.
Maraming maraming salamat.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.